Paano po ba tayo dapat naglilingkod bilang isang community? Pagmunian po natin ito at pag-usapan.
Holy Spirit, make my heart open to the Word of God. Make my heart open to goodness. Make my heart open to the beauty of God every day. Amen.
Nitong nakaraang buwan, nagkaroon po ako ng pagkakataon na makapunta sa Banneux, Liège, Belgium. Dito po ang apparition site ng Mahal na Birheng Maria, Ina ng mga Dukha. Our Lady of Banneux, Virgin of the Poor. Simple lamang po ang lugar. Walang malalaking gusali at simbahan. Maraming puno, malinis, maayos. Maliliit lang din ang mga imahe at mga rebulto. Ang imahe ng Our Lady of Banneux ay hindi nga po halos life size. Hindi rin kalakihan ang lugar dalanginan sa Chapel of the Apparition Site. Tahimik po ang lugar, lalo na sa Chapel of the Apparition. Bagamat may selebrasyon noong araw na yon, ang maririnig ay masayang pag-awit. Maraming tao, pero hindi magulo sa pakiramdam. Ilan sa mga ito siguro ang dahilan kung bakit naging taimtim po ang aming pagdarasal. Pagluhod ko pa lang sa lugar dalanginan, naramdaman ko agad ang pahiwatig ng Panginoon sa pamamagitan ng mahal na ina. Small, simple, silent service. Small, simple, silent service. Para po bang ipinapaintindi sa akin na hindi kailangang malaki, hindi kailangang engrande, hindi kailangang ipinagsasabi ang paglilingkod at pagmamahal. Ang paglilingkod ay hindi para may maipagmalaki ang sarili. Hindi ito dapat pag-ugatan ng yabang. Ang paglilingkod ay hain, pag-aalay sa Panginoon at sa iba. Hindi ito inihahain para sa sariling kabusugan at aliw. Para pong ang mahal na ina ng mga dukha. Ang paglilingkod niya bilang ina at tagasunod ng Panginoong Hesus ay hamak, simple at tahimik. Maging ang kanyang mga mensahe noong kanyang aparisyon sa Banneux ay maiikli, napakapayak at nag-aanyaya sa katahimikan. May aparisyong hindi nga siya nagsalita at karamihan ng aparisyon ay patungkol sa pagdarasal. I will pray for you at ang paulit-ulit na pray much.
Ganito po ang mensahe ng Ebanghelyo ngayon patungkol sa pagdarasal, pag-aayuno at pagkakawang gawa. Ang mga ito ay hindi dapat magbunsod sa pagmamayabang at pagmamalaki sa sarili. Nararapat lang na tingnan at gawin ito bilang ekspresyon ng pagmamahal. Maliit, simple at tahimik na gawain mula sa kaibuturan ng ating puso para sa Panginoon. Ang Panginoon na ang huhusga at magpapasya kung kaaya-aya ito sa Kanya. Ang small, simple, and silent service ay makapagpapanibago ng buhay na nagsisilbi at pinagsisilbihan. Pareho nilang tatahakin sa grasya ng Diyos ang isang buhay na alam at ramdam na may nakamatyag na nagmamahal. Ito rin ang makapagbubunsod para ang minamahal ay magmahal. Tulad po ng mga kapatid sa Couples for Christ. Noong nakaraang buwan, ipinakita ng Diyos ang ligaya niya sa CFC. 3,000 mahigit na CFC leaders ang nagkaroon ng pagkakataon na magtipon sa Vatican City mismo, makapagmisa sa St. Peter's Basilica mismo, makadalo sa First Papal Audience ni Pope Leo XIV sa St. Peter's Square mismo. At ang CFC Chairman President na si Joe Yamamoto, kasama ang kanyang may bahay na si Sister Mila, ay nakaharap at nakausap kahit panandalian lang si Pope Leo XIV mismo. Hindi natin akalain na ang maliit, simple at tahimik na ginagawa ay pagpapalain ng ganito ng Diyos. Small, simple, silent service. Naway magkaroon ng ganitong pananaw tayong lahat sa ating mga puso. Brothers and sisters, ang pagmumuning ito ay pagpapatibay ng naunang realisasyon habang kami naman ay nasa Basilica of Sacred Heart sa France. Ibinabahagi ko po ito bilang isang awit na ating sama-samang pagmunian at ipanalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Sa katahimikan darating, tatagos, ibubulong sa puso ang pagmamahal na ganap at totoo. Hayaang dumagundong at hugasan ng luha ang mga mata.
Para maliwanagan sa dapat patunguhan. Isang panibagong buhay na alam at ramdam ang tunay na pag-ibig, dahil mayroon talagang tunay na umiibig. Isang panibagong buhay na nagmamahal, dahil mayroong tunay na nagmamahal. Ang minamahal ay nagmamahal. Oh, ang iniibig ay umiibig.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen.